Ha?
Kamusta kayo?
Bana, ano Moira?
Daming tao.
Moira ka tong tago-taguan, may liwanag ang buwan. Moira nakanta. Oh, kay dugay man sila nagawas. <laughs> Ag artista, dugay man nagawas.
Sound check, 1, 2. Narinig niyo ba ako dyan sa likod? Klaro, klaro. Ayos. Okay lang ba haharanahin ko kayo tonight? Sige, ganito. Ganito ang usapan.
Singer na.
Kailangan sabayan niyo ako. Pwede ba yun? Ayos. Sige. May buksan sa monitor. Sound check, 1, 2. Sound check, 1, 2. Sound check, sound check. O sige, pwede ba mag-sound check tayo? Sabihin niyo ako ha. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Ganda ng boses. Sa isip at panaginip, sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh. Pwede. 1, 2, 3, and... Adik sa'yo, awit sa akin, di na sawa na sa aking mga kwento marating tungkol sa'yo.
At sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Sabay-sabay! Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. That's right. Hinahanap-hanap kita. Hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh, sabik sa'yo kahit maghapon na tayong magkasama, parang telesine ang ating ending. Hatid sa bahay niyo, sabay good night, sabay may kiss, sabay bye-bye. Oh, sabay-sabay! Sa umaga, sa gabi, sa bawat minuto lumilipas. Ganda ng boses niya. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita.
Asawa.
Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh. Guys, papakilala ko pala ang aking gitarista, si AC Aquino. Palakpakan natin. Single ba po yan? Bro, ilan taon ka na? 28. 28 years old, pero mahiyain eh. Sabihin niyo ako. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Sabihin mo sa katabi mo, hinahanap-hanap kita. Yun. Hinahanap-hanap kita. Oh. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Kahit na magkaanak kayo, magkatuluyan balang araw, hahanap-hanapin ka. Hahanap-hanapin ka.